Ayun, nakabili na tayo ng spark plug at saka air cleaner ng ating si Anjo, no? Oo, nagagalit na sila. Kasi kakaliwa yung taxi. Sana all, no? Service eh, big bike. Papasok ng school. Uy, nagtatapon ng tubig. Happy Hearts Day, mga Lodi, no? Na-surprise niyo na ba yung mga loved ones niyo? Kahit hindi na isang bouquet ng bulaklak, no? At least eh, maalaala niyo lang sila ngayong araw ng mga puso. Kia. Ganda na ng Kia, mga Lodi, no? Sorento, di ba? Parang carnival yung ganitong pormahan. Naabot pa tayo, malapit lang naman dito yung ano, Y-Zone, mga Lodi. Sabi ko mga alas 2 drop by tayo. Time check is 1:28. Tatawid lang tayo ng konting stoplight. Let's go! Habol tayo! Yahoo! Umabot! Walang imposible sa Diyos. Amen. Dito kaya si Boss Allen? Wala ata. Hindi naman nakasalang tong mga to eh. Ayun, nakabili na tayo ng spark plug at saka air cleaner ng ating si Anjo, no? Meron na tayong isang ano, raffle ticket entry para sa February 24, mga Lodi, sa anniversary ni Y-Zone. So para maka-avail ka nito, dapat meron kang 3,000 pesos na single purchase na receipt. Papakita ko sa inyo yung magiging premyo natin dito. Sana makuha natin. Hulog lang natin tong ating ticket, no? Dito sa Tambiolo nila. So, hulog na natin. Yan. Good luck! Pakita ko sa inyo, mga Lodi, yung magiging premyo natin dun sa raffle entry natin.
Punta na kayo dito sa Yzone mga Lodi, mag-avail na kayo ng single purchase 3,000 pesos para maka-entry raffle kayo dito sa R3. Wow. Sana manalo tayo, no? Ang ganda. DrxMoto. Madumi na yung ating air cleaner. Hindi na kaya ng hangin-hangin to. Ito yung ano natin, Valentine's gift natin kay Anjo. 15K PMS. Palit ng air cleaner, tapos spark plug, change oil, tsaka cleaning ng mga ano, throttle body. Karoon sila ng ano dito, renovation. Pagandahin nila yung shop nila. Ay, si Ma'am yun! Si Ma'am yun tumawag sa akin kanina. <laughs> Oh, may pabulaklak ka dyan, Ma'am, ha? <laughs> Si Ma'am, oh. Happy Valentine's!
Happy Valentine's, sir. Para kay Mrs.
<laughs> At talaga naman bibigyan mo pa ako. Baka malipad to sa motor eh.
Parang katawagan ko na kayo kanina, sir.
Oo nga. Ito yung isang masarap puntahan dito sa Yzone mga Lodi. Yung comfort room nila. Malinis. At ang bango pa.
Si Nico, si Sean.
May pa rin dito mga naka-display, oh, katulad nung atin to. MT-07, 499. MT-07 din to mga Lodi. Ito, MT-09. Ang MT-09 ganito yung baso ng fluid. Tsaka mas bulky yung kanyang tangke. Ito, MT-09 na block. MT-03 285, down payment 56, 12 months, 24, 24 ay 14, and 36 ay 11. May rebate na 200 pesos. Ayan. Ito yung MT-03.
Ito naman MT-15. Ganda rin, no? Tapos, and dito naman yung mga display ng pipe tsaka mga spare parts nila. Yun. Ayos, bagong palit na ng dugo tong ating si Anjo mga lodi, no. Ready na tayo sa ano, sa ride natin sa Sabado. Bakit matindi ang traffic? Kawawa naman si nanay mamaya ah. Sana hindi ganitong traffic ang abutin ni nanay. Let's go. Uy. Ingat lang tayo sa pagsingit. <laughs> Sa laki ng gulong na yan, baka maging kalso tayo. Okay na mga lodi eh. Feeling brand new na itong ating si Anjo. Palit na lahat. Brake fluid, coolant, change oil, spark plug, at saka air cleaner. Maraming salamat kay Boss Allen, ano. Napakabait talagang asikasong asikaso niya tayo dun habang nagpapagawa. And congratulations pala sa kanila, no. Tsaka kay Ma'am Bea. Na-promote sila. Sana all. Pinaservice na natin itong ating si Anjo mga lodi kasi magiging busy na tayo. At hindi na natin siya maasikaso eh may ride pa naman tayo sa Sabado. Mahirap yung bumibiyahe tayo ng malayo nang hindi nagpapa-check up, no. Kayo ba mga lodi, ganun din bang ginagawa nyo kapag bumibiyahe ng malayo? Kumukonsulta muna ba kayo sa mga eksperto? Uy, kabago-bago nito, hatak na agad ah. Bakit? Anong diferensya nun? Paano mga lodi, dito na natin tatapusin ang ating vlog. Basta lagi natin tatandaan, ride safe and life safe. Babuy!
Yun, oh, shout out na U4473 Team Map. <laughs> Sabi siguro nun, sino kaya yun? <laughs> Kumakaway. Drxmoto.